Ang ganda ng t-shirt, no? Ayun nga pala yung mga ipabibigay natin doon sa mga sumagot sa ating survey questionnaire para sa aking thesis study sa masteral sa Taguig City University. Kulang pa kasi yung respondents na sumasagot doon sa aking survey and kailangan ko ng at least 280 to 300 na respondents. As of now, medyo kapos pa talaga and 100 plus pa lang yung sumasagot. So, madami na tayong nasenda ng mga GC ng mga nagpagawa sa atin. Pero yun, siguro sobrang busy lang din talaga nila at hindi nila mapaglaanan ng time yung ating survey. Pero sobrang sobrang dali lang naman niyang sagutan. Konti lang naman yung mga questions. So, ayun, naisipan ko na magbibigay ako ng 10 ganito. Ito nakikita nyo rito sa monitor ng PC ko. Magbibigay tayo ng 10 na ganyan para doon sa mga sumagot sa ating survey questionnaire. Doon ilalagay nyo po yung email nyo at ayun po yung gagamitin natin pag namili po tayo kung sino. Electronic po yung pagpili. Gagamit po tayo ng spin para doon sa mapipili nating 10 na pwedeng makakuha ng ating pag-giveaway na Pilipinas t-shirt. So ito po yung ating yung Pilipinas t-shirt. Papakita ko sa inyo. Ayan, ito nga pala yung ating ipapag-giveaway doon sa mga sumagot sa ating survey para doon sa aking thesis study sa school. Ayan, medyo malaki lang siya tingnan kasi 3XL yung size na ito, yung nasa mannequin, 3XL yan. At kaya sobrang laki siya tingnan. Kapag medium kasi saktong-saktong fit lang siya dito. So, yun, ikot natin. Ayan, ayun na nakalagay naman sa likod. Laki lang niya tingnan kasi 3XL, tingnan mo naman. Wink, ang taba oh. Sobrang laki. 3XL kasi yung size na ginawa ko sample. Pero yung pamimigay natin dyan, mamimigay tayo ng 10 ganyan para sa mga sumagot na sa ating survey questionnaires para sa aking thesis study. Yan, i-upload ko nga po rin pala ito dito sa YouTube kasi yung iba sa mga naging client natin sa Shopee, Lazada, and TikTok Shop, pwede rin nilang makita. So yun, ito yung ating pamimigay. 10 nito, 10 piraso niyan. And mamimigay tayo ng dalawang jacket na ganitong design din. No? Pilipinas inspired din na jacket. Dalawa naman nun, ito, 10. So yun, sa mga sumagot po sa aking survey questionnaire para sa aking thesis study, nasa link po ng video na to yung description. Exclusive lamang po yun sa mga naging client ni JG Printing kasi yun po yung aking study sa Masters in Business Administration sa Taguig City University. So yun, ayun po yung ating pag-giveaway. Sana na nagustuhan nyo ito. And yun nga pala, i-raffle natin yung giveaway nito sa pagka nabuo ko na yung respondents sa kailangan ko. So kailangan ko lang at least 280 to 300 respondents para dun sa aking thesis study. So sana po dun sa mga nakapagpagawa na po kay JG Printing, isagot lamang po kayo sa link. And yung email nyo po yung magiging ano natin, raffle draw nyo po yung email nyo. I-ano po natin, spin po natin na, i-live po natin yung spin para mapili kayo. Ayun, meron po itong dalawang variation. Kung sakasakaling kayo po ay makuha or mabunot dun sa ating spin, mamimili lang po kayo kung ito na ang nakasulat is Pearl of the Orient or yung isa pang variation na ang nakalagay naman is I am not a Filipino for nothing. So yun, mamimili lamang po kayo. Kahit saan po kayo sa Pilipinas, ipapadala ko po yun nang wala kayong babayaran. All free po yun kahit wala kayong babayaran. So kahit nasa Mindanao po kayo, Visayas, kahit malayo po, papadala namin po sa inyo. Basta sumagot lamang po kayo sa ating survey questionnaire. So yun lang po. At ito naman po yung ating survey questionnaire na konti pa lang po yung sumasagot. And i-upload ko rin po ito sa YouTube kasi para makita po ng ating mga customers sa Shopee, Lazada, and TikTok Shop na baka sakaling mapanood po nila at magsagot po sila dun sa survey. Sobrang dali lang po, no? Ilalagay ko rin po sa description ng video na ito yung link na kung saan po kayo pwedeng magsagot ng survey na yun. Google Form po yun. I-click nyo lang po yung link and diretso na po sa sagot. Basta maglagay lang po kayo ng email doon para ma-enlist ko po yung mga email nyo at pwede po kayo makakuha ng ating pag-giveaway na t-shirt. Bali, 10 t-shirt po yung ipamimigay natin at dalawang jacket na ganun din po yung design. May dalawa lang po yung variation na pagpipilian nyo. And pag kayo po ang napili is pili lang po kayo kung anong size and kung anong variation po yung gusto nyo. So pili lang kayo doon sa dalawa na yun. So yun, ang sasagutan lang naman po dito is madali lang, check lang naman po yung pipindutin nyo kung okay, kung based po sa inyong perception. Ayun lang naman po yung titingnan nyo. So yun, sa mga kakilala na mga pinagsendan ko ng link na sumagot, so maraming salamat po sa inyo. And sa iba pa ng mga sumagot din po, thank you rin po kasi malaking tulong po yun sa akin para mas mapadali yung aking thesis. So sa iba naman po na hindi pa nagsasagot, pwede po kayong magsagot. Meron pa po naman po akong konting time para matapos po ito. And kailangan ko po yung tulong nyo. Sana matulungan nyo po ako para hindi na po ako masyadong mahirapan kasi medyo nagagahol po kami sa time. And kailangan ko talaga siyang makomplete. So yun, para po sa mga sasagot pa lamang, maraming maraming salamat po. At aasahan ko po na makasagot po kayo. And hopefully, sana kayo yung mapili doon sa 10 na pagbibigay natin ng giveaway at dalawa nung jacket na Pilipinas po yung design. So yun, thank you so much po.